Guys, paano nga ba i-hide ang stories natin sa Facebook gamit lang ang ating Messenger? Yung tipong pwede mong iset kung sino lang ang gusto mong makakita na friends mo sa stories mo dito sa Facebook. Guys, kung gusto mong malaman, follow mo lang yung steps na to and you are good to go. Okay? Okay guys, punta ka lang sa Messenger mo, then itap mo yung profile icon mo. Ayan, sa left side, sa taas. Okay? Then ayan, scroll mo lang pataas. Okay, makikita mo guys yung privacy and safety. Ayan, itap mo yan. Okay? Then mararoute ka dito guys. Sa under ng privacy and safety, makikita mo sa ilalim is story controls. Itap mo yan. Ayan, who can see your stories. So, yung sa akin is naka-public. So, itap mo yung custom. Ayan, yung custom guys. Ayan, lalabas yung mga friends mo sa Facebook. Itap mo lang sa gilid, ayan, sa box, kung sinong friends mo ang gusto mo lang makakita ng stories mo dito sa Facebook, guys. Okay? Pili ka lang dyan. Ayan, tap mo lang kung sino gusto mong makakita. Select ka lang dyan, guys, ng friends mo na gusto mong makakita ng stories mo dito sa Facebook. Ayan, then once you are done, itap mo lang yung sa gilid, sa upper right corner. Ayan yung apply. Tap mo lang yan, then automatic, masiset na yung who can see your stories sa Facebook mo, okay? Guys, kung nakatulong to sa'yo, paki-heart naman ang video to, then paki-follow naman ako. Please. Yun lang.